Ng ng ating Vice Presidente kahapon
Hello mga kababayan, ayan, makinig po tayo sa bagong kumpisal ni Madam Luistro ukol sa pangungutya ni Sara Duterte sa kanya, sa kanyang baluarte mismo.
sa sortie ng ating katunggali. Mawalang galang po, hindi po buwaya ang Congresswoman ng Batangas second District.
Oo, ay magaling pala tong sumayaw, kumanta,
Ang Congresswoman po ng Batangas second District ay Congresswoman na nagtratrabaho sa tiwalang ibinigay ng taong bayan.
at saka may mekos-mekos pang nalalaman bago magbibigay o pagkatapos magbigay ng ayuda. Oo, 'di ba? May pang pa-blessings pa na ay, parang parang nililay hands yung ulo mo, o, 'di ba?
Pangalawa po, ang counsel of record po ng aking asawa
Kompleto recados.
sa mga fabricated cases of rape na kanyang pinagdaanan
Pag ito yung magiging kongresista nyo, kompleto na lahat, may dancer na kayo, may singer pa kayo.
ay si Attorney Nilo Divina ng Divina Law Office and my two good friends, Attorney Johnny Magboo and Attorney Bong Panganiban.
O, 'di ba? O, pansin nyo to guys, oh, ang bait-bait ng mga kongresista ngayon. Anong meron, no? Lalo na yung mga nagtatapang-tapangan ng congressman nung panahon na nagsimula sila nung hearing, hindi pa yung tri- tricom, quadcom pa yan noon eh, di ba?
Pangatlo, kung ako man po'y may pagkakautang, ako'y nakikisuyo.
Ay, Diyos ko.
Sana po ako'y mapadalhan ng pleading or entry of appearance o kahit na po anong papel
Eh, ba't kaya ganyan sila? Oo. Ayan, kayo, karapat-dapat pa bang ibabalik yung mga ganyang klaseng uh, politicians, guys?
upang akin pong maunawaan ang naging partisipasyon ay ng naging pahayag ng ating Vice Presidente kahapon sa sortie ng ating katunggali.
Walang paninindigan. Oo, di ba?
Mawalang galang po, hindi po buwaya ang Congresswoman ng Batangas second District. Ang Congresswoman po ng Batangas second District ay Congresswoman na nagtratrabaho sa tiwalang ibinigay ng taong bayan. Pangalawa po, ang counsel of record po ng aking asawa sa mga fabricated cases of rape na kanyang pinagdaanan ay si Attorney Nilo Divina ng Divina Law Office and my two good friends, Attorney Johnny Magboo and Attorney Bong Panganiban. Pangatlo, kung ako man po'y may pagkakautang, ako po'y nakikisuyo. Sana po ako'y mapadalhan ng pleading or entry of appearance o kahit na po anong papel upang akin pong maunawaan ang naging partisipasyon ng inyong law office sa fabricated cases of rape na naging kaso ng aking asawa. Pasensya na po, pero hindi ko po ito maunawaan. Pero rest assured po na kung may makikita akong papel na nagpapatotoo na naging bahagi po ang inyong law firm or law office sa mga kasong nabanggit, pagsisikapan ko po na bayaran ang sinasabi niyong utang. Hindi ko lang po maintindihan. Siyam na milyon daw po yon. Kung wala namang entry of appearance, wala ding pleading, para pong ang hirap maintindihan kung saan nanggaling ang siyam na milyon na pagkakautang. Ito pong aking pagsagot ay hindi po para sa aking sarili. Ako po'y sumasagot sa mga naging pahayag ng Vice Presidente kahapon dahil obligasyon ko po na alagaan ang dangal ng aking mga kababayan dito sa Batangas second District. Sana po ako'y inyong maunawaan. Sa huli, sa lahat ng ating mga kababayan from Batangas second District, Mabini, Bauan, San Pascual, San Luis, Lobo at Tingloy. Maraming salamat po sa patuloy na umaalab na suporta sa inyong lingkod. Asahan po ninyo na sa muli niyong pagtitiwala kay Bitrics, lalo kong gagalingan, lalo kong sisipagan, lalo kong huhusayan, sapagkat isa lamang po ang aking paninindigan. Ito po si Bitrics, ninang ng kabataan, champion ng mga magulang, congresswoman ng taong bayan. Larga po, Batangas second District. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. I love you, Batangas second District. I love you, Mabini, Bauan, San Pascual, San Luis, Lobo, and Tingloy. Maraming maraming salamat po.